For today's episode, kung mahilig ka sa Bicol Express pero sawa ka na sa baboy, itry naman natin ito sa manok. Siguradong mapapawaw ka na sa sarap at higit sa lahat, hindi pa tataas ang B P mo. Kaya tara, simulan na natin to mga kasolid. Bale, hiniwa ko lang muna ang mga manok sa ganito kalalaki. At after ko silang mahiwa mga kasolid, huhugasan ko lang ito ng paulit-ulit hanggang sa luminaw ang tubig para siguradong malinis. Maraming salamat sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito. At sakto naman, mainit na yung mantika, start na tayo manggisa ng sibuyas at bawang. At hahalu-haluin ko lang to hanggang sa lumabas ang napakabangong aroma. At dahil okay na to mga kasolid, ilalagay ko na yung mga manok. Bale, sasangkapan ko lang ito ng pamintang durog at patis. At shoutout nga rin pala sa mga masisipag nating workers dito sa Pinas at sa ating mga bayaning O F W, mag-ingat po kayo lahat dyan. At tatakpan ko lang to hanggang sa mag-iba na ang kulay. Maraming maraming salamat nga para sa inyo dahil palagi nyo sineshare ang mga video ko. At yan, dahil okay na to mga kasolid, lalagyan ko naman ito ng dalawang kutsarang homemade bagoong. At kung umabot na kayo sa part ng episode na to mga kasolid, pwedeng paki-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan umabot ang video to. Maraming salamat. Bale, binuhos ko na nga rin pala yung pangalawang pigang gata at nilagyan ng isang chicken cubes. At gagadgarin ko lang yung mga dumikit sa ilalim dahil sobrang napakalasa nito. At tatakpan ko na to, balikan natin mamaya mga kasolid. Shoutout kay Michael Tan ng Lopez, Quezon Province. At fast forward tayo mga kasolid, pagkalipas ng twenty minutes, pwedeng pwede na to. Bale, nilagyan ko lang ito ng siling pansigang at siling pula. At sunod ko nang ibuhos ang purong kakanggata. At nagpapa-shoutout nga rin pala si Jordan Suba Miranda ng Cauayan Isabela. At si Badet Juliano ng Bicol, maraming salamat po. Bale, tatakpan ko lang to hanggang sa kumulo. At sa puntong to mga kasolid, hindi ko na ito tatakpan hanggang sa marido sa sabaw. At siguradong nakaantabay din ngayon si Jason Mart ng Dagupan City, Pangasinan. At si Froilan Garcia ng Novaliches, Caloocan. At dahil luto na ang aking napakasarap at napakasolid na Chicken Bicol Express, magpe-plating na tayo. At pakirate naman one to ten ang recipe natin ngayon mga kasolid, maraming salamat. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time yun no. Kain po tayo mga kasolid. Sus Mariosep, kanyaman na po. Grabe mga kasolid, napakasarap at napakalasa. At siguradong mapapahanap ka talaga ng kanin pag ganito ang ulam mo. At eto nga rin pala yung sinasabi nilang unang kagat, kanin agad. At bibigyan ko na kayo ng pangmalakasang perfect bite para dito. Yung irerekta mo sa kanin tapos bubuhusan mo ng mantika mga tampo. Taksya po na kalasa ng kalasa. At kung tiyempong hating gabi nyo naman napanood to mga kasolid, mag-automatic pansit kanto na lang kayo mga bossing, dapat yung spicy ha. At pag ganito talagang kinakain ko mga kasolid, hindi ko talaga mapigilang sumubo. At siguradong naglalaway din ngayon si Ryan Jude Carreño ng Arayat, Pampanga. At lulutuin din ito ni Maria Maureen Santos ng Bataan. Siguro hanggang dito na lang muna ang episode na to dahil sa off-cam ko na lang itutuloy to. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat, napakasolid nyo, sobrang na-appreciate namin kayo lahat. Magkita-kita ulit tayo next episode. Magluto na kayo ng Chicken Bicol Express. Maraming salamat sa panonood, mag-ingat ang lahat, basta Kapampangan, manyaman!